Hello everyone! Ayan, pupunta po ako dito sa kabila. Nandito po kasi si M K or si Maria Cosinera. Ayan, pupuntahan natin para makipagchikahan and mag, ano, kumustahan din. Siyempre, matagal kami hindi nagkita. Kahit po may messenger, may cellphone kami dalawa, madalang po kaming mag-usap yan kasi sobrang busy ng aming life.
Kuya, anong tatama? Dito tayo guys. Tanong natin kung anong tatama. Para tataya tayo. Numero daw guys. Sa susunod na lang tayo tataya. Punta tayo kay M K. Kasi nandyan si M K. Duran! Ang daming tricycle dito ah. Maria! Maria! Wala na si Maria. Maria! Nasa loob? Wala po si Maria dito. Maria! Nandiyan na pala guys. Tawag ka ako. Kay Maria. Oh ha? Dito siya sa bahay ni Kenrad. May multo na kaya dito? Charot! Joke lang. Kumusta naman po ang uh, inyong uh, buhay dito? Ha? Walang ilaw guys. Madilim.
At yun na nga guys, after kong sunduin si Maria, eto, chika-chika kami habang naglalakad. Maglalakad kami hanggang sa lighthouse kasi kami po ay pupunta sa lighthouse. Siyempre, pag nagkasama kami, ayan, chikahan. Walang katapusang kwentuhan yan and, uh, tawanan yan. Good vibes and ano lang, uh, kwentuhan ng mga nangyayari sa buhay namin na hindi pwedeng ikwento sa uh, harap ng camera. May mga bagay po kasi talaga na hindi namin pwedeng ikwento sa harap ng camera na kaming dalawa lang ang nagkakaintindihan. Ewan ko ba, nagkakaintindihan kami nito kasi nga siguro dahil pareho kami ng uh, mindset. Pareho kaming baliw. Charot lang guys. So yung tagal namin na hindi nagkita is yun din yung dami ng aming napagkwentuhan, napag-usapan, nabalikan, naalaala, na mga nangyari sa amin nung mga nakaraang panahon, o, di ba? Nung magkakasama pa kami dito. Nakakamiss guys yung bonding namin kasi uh, parang ano na kami niyan eh, parang magkapatid, ganon, parang uh, matalik na kaibigan, yon, yung mga ganong tipo. At yun po yung nakakamiss sa isang samahan. Pero syempre, hindi pwede na lagi kaming magkasama kasi may kanya-kanya kaming buhay at may mga kanya-kanya kaming uh, goal sa buhay, may mga kanya-kanya kaming ginagawa sa buhay. May, kumbaga ay may kanya-kanya kaming role na dapat gampanan. So, ayan, umuwi siya ng Ligao and then uh, bisibisita lang siya dito. At uh, ngayon na lang uli siya nakabisita nga uli. Actually, sobrang tagal na. Uh, hinihintay naman niya ako nung nakaraan na pumunta sa Ligao pero hindi ko magawang pumunta doon kasi sobrang dami ko din ginagawa. Busy rin ang aking life. Kaya yun, nahihirapan din po akong makabisita sa kanya. At yun na nga, sa dami ng aming pinagkwentuhan, hindi namin namalayan na nakarating na pala kami dito sa lighthouse. Hindi mo kasi namamalayan talaga yung oras o yung paglakad mo kapag yung nagkukwentuhan. Uh, And eto, nandito na kami sa lighthouse. May merienda dito guys, puto and kutsinta. So ayan, kain muna tayo.
Ko nang maubos. Hmm. Ba? Wala. Kain. And meron tayo ditong, ano to? Galing kay Ma'am Delia. Galing kay Ma'am Delia Praysen. Thank you so much po, Ma'am Delia Praysen.
Punta tayo tubig doon. Ano na, ano?
Salamat po. Ang ganda niya.
Ano yung gagawin doon sa sasakyan na Ruda?
Pick up. Hindi, pick up na paalam na nga si ano, ga.
Ganda. Ganda po.
Ano yan?
Thank you po. So, ayan o. Galing dagat po yan.
Hello po. Kaahon lang.
Kakahon mo lang. Asan na pala yung mga buntot mo?
Bahala na kayo
Mga
Iwan.
dyan.
buntot.
Ano, ayaw niyo?
<laughs> O, tara na. Lalayas po kami, guys.
Ga, bahala ka muna dyan.
Sige po, ingat po kayo.
Yung gate.
<laughs>
Wala ko mo.
Isabel, ikaw muna bahala dito.
Oh, yung papel mo, hoy!
Nadali ba ito da? Ay, ano?
Oo, dalahin mo. Kailangan mo yan sa iyong buhay. <laughs> Malayas daw po muna kami. Sama namin si Mara Mara, si Ate Ga. Yes kami. Isasama mo yan?
Huwag mo isama yan, ga. Hindi yan, maliit tayo yan. Ga, matatalon yan dyan, ga. Ga talaga, ga.
Tara, M K! M K, tara na!
Hulog sa paghawak ko, nabalamba.
So tayo pupunta, Mara?
Doon sa Alawi. Oh, sa lupa namin ni Mario! Ah.
Ayan.
Sa Alawi.
Bibisitahin po ni Maria yung lupa niya dito sa Daet, sa Lawihaw.
Sa lupa namin ni Maria.
First time ni Maria makikita yung lupa niya dito. Hindi niya alam marami dong gold.
Ryan Gold ba?
Oh, marami dong gold. Bukas umpisa na natin mag-mining doon.
Na, na okay na to. Na okay na.
Ma-mining tayo doon.
Bait ni Berador, okay.
Ah, si Berador ba yan?
Si Birador, walang problema yan. Pag si Birador ay
Driver po namin si Berador.
Iwan mo yan sa labaw yan siya.
kausapin niya si Birador, oo nang oo lang yan.
Hmm?
Berador! Love you.
Malambot pala ilong ni Berador, ano?
Don't talk to me, Maria.
Ayusin mo, meron akong video sa'yo ha.
<laughs>
Naglalaway ka pa.
Ah, naglalaway pa daw ikaw.
Mahagog-hagog pa. Ah, gagaling ngayon. <laughs>
Yan pala may video ka. O, pag inasar ka, alam mo na yon.
Oo, alam na.
Ilalabas na, no?
Lalabas ko yun.
Kaya magpakabait ka, Berador, ha?
Mga kalingap. Andito si M K sa Daet. At ngayon ay kami ay
Yes, maglilinis na naman ako nito bukas.
<laughs>
Berador!
Meron naman baga dong ano.
Yan ay payag yan ni ano, Jumcar. Yan, yung green.
Ah,
Oo.
Alin, alin yan?
Yan oh, yung maliit. Pay, ayun, kubo-kubo.
yung green.
Dito na kami sa...
Ay, bahain dito.
Tapos dito, liko ka!
Saan dito?
Dito!
Bahain dito.
Hindi, hindi bain.
Bahain yan.
Nandito na tayo sa lupain. Sa lupain ni Maria at saka ni
Gulat yun siya.
Ah. Winawar, winawar ni Arbirador yung sasakyan.
Mara. Nagwo-worry si Berador sa sasakyan. Kasi nga, nadumihan na.
Diretso lang.
Lawak.
Sorry naman.
Sige, diretso.
Ang lawak pa dito. Dami pa dito ano, bakante.
Yan yung kay Gab, yung dalawang yan.
Hindi yan. Doon pa. Sa, kali, sa kan, kan, kanan.
Yung may ilaw na yon.
Yan kay ano yan, kay ito yung kay Jumar, yung green.
Marami pa ditong bakante, guys.
Ah, ito, ito.
Oo, yan. Kay Jumar.
Nilagyan ng ano, kubo.
May kay Jomar ba yan?
Oo.
Oo.
Laki ano.
Taray.
Mm.
Nasaan yung kay Gab?
Andun pa, hindi mo pa nakita.
Tapos ito yung sa kay Nelson.
Hindi, wala. Kay Nelson yun oh, bakuran oh, yun oh, yung bakuran
Kanino to?
Ah, yung, yung kay Gab.
yan.
Ah, ayun ang kay Gab.
Oh, tapos yung kay Nelson, yung binabakuran oh.
Ayan.
Yan. Oh, yung kay Gabo, maliit.
Kay
Ito pala.
Hindi pa, wala, wala sila.
Dasayan.
Ito yung kay Gab, isang ito.
Yes, yan yung
Ano?
Wala sila.
kubo. Ay, wala sila. Wala yung sasakyan.
Mulo.
Baka nasa mall.
Dito na lang tayo.
May
May tao.
Mulo.
tao man.
May tao nga, pero wala man sila, Gab. Dito tayo yan.
Saan sila, Gab?
Alis po.
Oh, malis.
Nasa hospital.
Sa ospital? Sino na ospital?
Ewan ko kung saan yun.
Bababa daw ako. Ay, ano ba yan? Ba't ayaw? Ano pala?
Kay Yang Mi yan. Yan, binakura ni Nelson. Oo, hindi natin alam, nagkadikit pala tayo ng lupa ni Yang Mi.
Ayan na guys, ang kanilang mga lupain.
Yan ang lupa ko, Yang Mi.
Ito kami sa ano. May mga ano na, bakod na oh. Ito yung kay ano, Dasay. Kay Gab. Ayan na, may mga halaman na sila guys.
Sila ano? Nagapis.
Yan.
Ito saan? Okay.
Saan lupa nyo, Mara?
Si admin? Ayun oh, yung pinuntahan ni Maria, ni ano Maria.
Saan lupa nyo? Ah, ayan. Dito po yung lupa nila.
Maalis po ako.
Punta tayo dito guys.
Ay, galing siya dito? Sino kasama?
Lawak pa dito guys, oh. Ah!
Saan ka?
<laughs> Lala.
Lalayo ka pa ba?
Yun lang. Saan kayo dito ang inyo? Kanino tong ginam- nilinisan na to?
Yang May.
Ah, kay Yang Mi. May lupa rin pala dito si Yang Mi.
Malaki rin pala eh.
Oo. May bakod na. Tapos saan kayo?
Dito yata.
Dito kayo.
Hmm.
Pabakudan mo na rin.
Buli.
Dito po sila, oh. Magkatabi sila ng lote ni Yang Mi. Wow, congratulations sa inyo. May lupa na kayo dito. Ano sila, hati sila ni Mara. Magkatabi sila.
Ito yata. Alam ko ano eh. May isang kanto doon.
Hmm.
Tapos merong isa, isa pa dito. Galing.
Galing, no? Lawak pa nito.
Buti. Dito ka na daw. Maghanap ka na.
<laughs> Madali maghanap. Wala pa tayong ano. Mag-ipon muna. Mag-ipon muna tayo.
Sayang naman na dang. Dapat dito ka lang sa malapit.
Hmm. Dapat malapit lang ako sa iyo, ano?
Oo. Siyempre. Mahirap ba kayong malayo?
Kaya nga. Hmm. Sabi ko na nga eh. Ganda oh.
Buti may araw. May, may liwanag pa.
May ano na rin doon, oh, may bahay na. Ayan oh, kasama yun eh. Ginagawa lang yun nung nakaraan, nung nagpunta ako dito. Ayan pa, hanggang dyan yan eh. Lawak pa. Ayan oh.
Oo, dami pa.
Dami pa. Saan kaya ako makapwesto dito? May ganun eh. <laughs> Saan makapwesto? Gagawa na rin yata to, oh. Ginamasa na eh.
Yan kay Yang Mi, one hundred square meter.
Laki rin pala ng ano, one hundred square meter.
Malaki din pala.
Ha?
Malaki.
Oo nga, malaki.
Kahit hati tayo, malaki talaga.
Oo. Sakto, isang bahay, fifty square meter, diba?
Oo.
Hati kayo. Sakto, mara, ano, kaya ang two bedroom.
Malaki. Malaki yang, no?
Oo.
Tama-tama yan sa atin yang.
Kaya nga.
Kay Yang Mi yan. Tapos, dyan sa atin.
Saan sa inyo dito?
Kasi ano dito eh. Dito ang daan. Ito yung daan.
Ah.
Daan to. Kasi nasa gilid kami eh.
Dito kayo.
Ah, dyan kami.
Hanggang doon. Kasi one hundred square meter eh.
Oo. Pag ganyan kami.
Laki rin.
Kaya, sabi ni ano, bakuran mo na.
Oo nga, pabakuran nyo na rin.
Hindi, pag may plano ka na kasi pwede nang bahayan eh.
Pwede na nga. <laughs>
<laughs> Oo.
Kubo-kubo lang muna. Kahit kubo-kubo lang.
Wala na, magsasalita ah.
Eh, yun na nga.
<laughs>
Baka mat, ano man tayo.
Kahit kubo lang muna, di ba?
Mm. Hindi, pag saka na sila lilipat dito pag marami na tao.
Hindi. Bakit sila Gab? Nandiyan man si Gab, oh.
Hindi, dapat anuhan na ng tanim dito.
May ano na, may kapitbahay man siya.
Oo, kahit kubo lang muna. Pero kung,
Tanim, tanim ba? Tanim, tamnan na. May tanim na.
oo.
Dito tayo.
Tamnan na natin ng ano, ng puno para lumalaki na.
Oo. Tsaka ito kasi yung muhon. Yan ang muhon.
Saan ang muhon dito?
Yun ang muhon. Tapos ang muhon din.
Ah, may muhon talaga.
May muhon yan.
Oo.
Ito pala, oh.
Muhon.
Oo. Oo.
Ano ba yung
Kasi nasukat-sukat siya. Sukat-sukat na.
Hmm.
From here to there.
Lang? May muhon na. Si Nelson ang mag-asikaso niyan. Naubaya kay Nelson. Hindi ko nga alam na kapitbahay pala natin si Yang Mi.
At least magkakalapit lang kayo, oh, nila Gab.
Pero hindi yan, ano, bahay bakasyonan lang yan nila. Hindi as in na bahay. Bahay bakasyonan lang. Yun o, may muhon sila dyan o. May... Ba't hindi na sa atin walang muhon? Yun o, may muhon na sa ano nila o, may muhon. Ba't sa atin hindi tayo nakikita?
Baka nakatago lang. Naambon. Punta na ako dun. Ay, maglapit nga kayo dyan. Pipicturan ko kayo. Lapit kayo dyan. Pipicturan ko kayo. O, diba?
Okay. Mapapa, magiging taga-Daet na uli si M K.
Oo.
Layo kasi ng layo.
Ikaw, huwag kang lumayo. Dito ka na rin.
<laughs> Dito na lang din daw po
Oo.
Di ba?
ako.
Magkuha ka na rin ng
Dito ka na rin
Pag-iipunan.
lupa.
Pag-iipunan natin yan, guys. Pag-iipunan pa. So, ayan. Binisita namin yung kanilang lupa.
Ito daan to dito daan.
Kasi po si M K ay uuwi na naman yan bukas.
Kasi may bahay pa dito eh. Yan sa tabi nila, Gab, may bahay pa yan.
Mauwi na uli yan uli. Ay, uwi na uli yan bukas sa Ligao. So, para makita niya. Yan ang bahay. Para makita niya pala yung kanyang lupa. Hati sila ni Mara sa one hundred square meter. Pero yung one hundred square meter, guys, malaki na talaga. Ba, malaki na rin siya. So, yung fifty square meter, sakto talaga na isang bahayan. Pwedeng two bedroom. Sa mga gusto pong kumuha ng lupa, marami pa po ditong bakante. Pwede po kayong mag-chat kay Gab Becerra. Nag-i-agent po siya dito. So, ayan. Dito yung kubo ni Sir Gab. Wala po sila. Yung bahay ni Joey. Oh. So much, guys. Bye-bye.